Kolonyalismong Espanyol at pagkakakilanlan ng mga Filipino. Malaki ang naging impluwensya ng kolonyalismong Espanyol sa pagbuo ng bansa at pagkakakilanlan ng mga Filipino. Bilang isang arkipelago, isang hamon ang ipasailalim sa isang sentralisadong pamamahala ang hiwa-hiwalay na kaharian ng Pilipinas. Dahil sa pwersahang pagsakop ng mga Espanyol, napabilis ang pagkakaisa ng magkakahiwalay na kaharian upang labanan ang mga dayuhang mananakop. Pinagbuklod sila ng iisang karanasan sa ilalim ng mga Espanyol na siyang gumising sa kanilang damdaming makabayan. Bukod dito, binago ng kolonyalismong Espanyol ang kultura at lipunan ng mga Filipino. Nagbago ang uring panlipunan kung saan ang sinaunang kaayusang pinamumunuan ng datu, pinagtatanggol ng maharlika, pinauunlad ng mga timawa at pinagsisilbihan ng mga alipin ay napalitan ng lipunan kung saan ang nasa pinakamataas na uri ay ang mga Espanyol, sumunod ang mga mestizo, at ang pinakamababa ay ang mga katutubo. Dulot din ng kolonyalismo, nabawasan, kung hindi man tinanggal, ang karapatan at kalayaang tinamasa ng mga mamamayan, lalo na ng kababaihan. Sa kultura ay nagkaroon ng pagbabago sa larangan ng pananamit, pagkain, pag-aasal, panirahan, panitikan, arkitektura, at iba pa. Pinakamalawak na pagbabago sa Pilipinas ay ang pagyakap ng mga katutubo sa Kristyanismo. Gayunpaman, hindi tuluyang nabura ang sinaunang tradisyon at kultura ng mga Filipino sa kabila ng mahigit tatlong daang taong kolonyalismong Espanyol. Dahil sa kalayuan ng Pilipinas sa Espanya, masasabing hindi ganoon katindi ang epekto ng pagpapalaganap ng kulturang Espanyol sa bansa kung ihahambing sa karanasan ng iba nitong kolonya gaya ng Mexico. Nagkaroon ng pagkakataon ang mga Filipinong piliin ang mga impluwensyang pangkultura at panlipunan na maiaangkop nila sa nakagisnang kalinangan. Sa huli, nagbigay daan ang kolonyalismong Espanyol upang matuklasan ng mga katutubo kung ano ang kaya nilang gawin upang maipagtanggol ang karapatang mamuhay ng malaya.
Hinamon nito ang pagmamahal sa bayan ng mga Filipino. Gayon din, nagbigay daan ang kolonyalismong Espanyol upang makaangkop ang mga Filipino sa mga pagbabagong dulot ng pananakop, at hinamon nito ang katatagan ng mga Filipino at nagbigay daan din sa pag-unlad ng pagkakakilanlang Filipino.